Gusto mo bang sabihin ko sa mga anak mo yung pinagagawa mo?
Alam mo, nakakairita na eh. Lagi tayong ganito. Nakakasawa na.
Labas ka ng labas, inom ka ng inom. Saan ka na naman pupunta?
Matutulog!
Mag-uusap muna tayo! Bumaba ka rito, wala akong pakialam kung sino makarinig sa atin! Junel, anak, doon ka muna sa Cavite ha.
Ha, bakit po?
Kasi merong hindi pagkaunawaan ang nanay at tatay mo eh. Ito na yung gamit mo. Andoon naman yung lolo at lola mo. Aalagaan ka nila.
Junel, Junel, gising na. May trabaho ka pa. Nakahanda na ang pagkain doon sa labas.
Oh, Junel, sa susunod hindi ka na dapat gisingin. Bumangon ka lang kusa. Oh, kumusta na ang buhay? Ayos lang ba sa eskwelahan na nilipatan mo?
Okay lang po, Lolo. Iniisip ko lang po kung kailan makakabalik ng Maynila.
Basta't may problema, dito lang kami ng iyong lola. Hindi ka namin papabayaan.
Ay nako, Miss Umali. Alika. Ayan, may kaso na naman si Jhunel. Oh, turn over ko sa'yo.
O Jhunel, ano naman ginawa mo? Nirereklamo ka ng mga kaklase mo. Ang kulit mo na naman daw. Totoo ba yon? Ay nako, gusto kong makita ang nanay mo bukas. Bibigyan kita ng note ha. Bigay mo to sa nanay mo. Maaga, dapat nandito na ang nanay mo. Naintindihan mo? Sige. O, ito ang bigay mo sa nanay mo.
Jhunel, kailan ka pa magbabago? Batid mo naman ang sakripisyo namin ng nanay mo. Hirap na hirap na nga tayo. Kung ganyan na ganyan lang din naman, dapat siguro tumigil ka na sa pag-aaral.
Tay, gusto ko pa pong mag-aral.
Eh kung ganyan, hindi magtino ka. Yun lang naman hinihintay namin ng nanay mo.
Kuya, ate kuya, ampaw po. Ampaw po. Ate kuya, ampaw po. Ampaw kuya, ampaw po. Kuya, ampaw po. Morning po.
Pinahirapan naman kuya.
Bili po.
Ayun.
Bara po.
35 pesos.
35.
Opo. Salamat.
Salamat po.
Ano yan? Halos masunog na ang balat mo sa kabebenta kung ano-ano lang binibili mo.
Ay, minsan lang naman po.
Ano minsan? Akin na yan. Bumunot ka. Hala, tumalikod ka.
Kung ano nabunot mo, yan ang bibigay kong palo sa'yo.
Tay, huwag po. Ay, ako na, tay.
Sige. Siguro magtatanda ka na.
Oh, tay, masakit po, tay. Ah!
Ayoko gawin sa'yo to, pero ito lang alam ko.
Tay, huwag na po, tay. Oh, tay.
Paraan.
Hindi ganitong buhay ang pinangarap ko sa sarili ko. Sisimulan ko nang magsikap at hinding-hindi ako titigil hangga't di ko naaabot ang aking mga pangarap.
Oh, yes! Yes! Nakapasa ako, yes! Hello, ma? Ma, may good news ako, ma. Nakapasa ako sa USTe. Dito na ako mag-aaral. Oh, ma. Yes, ma. Yes, ma. Nakapasa ako.
Isang palaban na pagbati komersyo. Ako po, si Jhunnel T. Sarahan, ang inyong Vice Presidente Lumalaban. We are the College of Commerce and Business Administration. We are the breeding ground of future leaders that will serve as the prime movers of the economy. We create jobs and we create opportunities. That is why they don't have any right to belittle us. Wala silang karapatan para maliitin ang ating kolehiyo. Kaya para sa mga naniniwala sa tunay na serbisyo, lalaban. Sa mga nagtitiwala sa adbokasiyang tapat at totoo, lalaban. Magsasama-sama tayo sa pagtaguyod ng bagong komersyo. Muli, ako po si Jhunnel T. Sarahan, ang inyong Vice Presidente, lumalaban. Maraming salamat po.
Ma'am?
Good afternoon, Jhunnel. Have a seat. How is your studies?
Okay lang din naman po, ma'am. Masaya po.
Ah, masaya naman. So I think you will be even happier because you are among the 21 students who will be seated on stage with a book. So it is really because you have been working hard as a student assistant and you study well, and because of that, you have been chosen to be among the students to represent the youth. Okay? So are you happy?
Ma'am, thank you po.
Very good. Sige.
Salamat po.
Congratulations.